For the go, sinigang na isda with gabi. Maraming gulay, idol. Hello, good morning, good morning mga idol. For today's video, magluto tayo ng sinigang na tuna. So please watch this ingredients natin, mga idol. Ito, lamas, kamatis, mahal ang kamatis, bawang, luya, sibuyas, tapos sa gulay, kangkong, talong, okra, tapos sitaw. Ito mga idol with sitaw. Tapos ito pala yung ano natin, yung isda. Ulo, yung ulo. Hindi kasali itong tambakol. Ito lang yung hiwa-hiwa na. Pinahiwa ko na kanina yung binili. Nilagay na natin yung lamas, kamatis, sibuyas, bawang, tsaka luya. May ginamihan ko ng maraming luya para maalis yung langsa ng isda. At ito, antayin lang natin medyo pag lumambot-lambot. Sinabay ko na yung sitaw kasi medyo matigas yung sitaw. Nababad kasi sa rep. Pag medyo lumambot-lambot yung sitaw, sabay natin yung isda para maluto talaga ng maayos yung isda. Tapos sabay na ibang gulay.
Eh, ato na lang ning kuan ni kaluan kay para ipakog, oo. Pakog na ko na niya.
Ito na mga idol, ang sinigang natin na isda with gabi. Maraming gulay dahil masarap maraming gulay. Ito na lang, hintayin na lang natin kumulo tsaka medyo maluto-luto yung kangkong. For the go na to mga idol. Ready for tanghalian. Maraming salamat sa panonood at ingat-ingat. Magandang tanghali. Happy lunch sa inyo. Ito na yon ang finished product ng ating niluto mga idol. Kain-kain tayo. Ang sarap-sarap ng sinigang na isda. For the go, sinigang na isda with gabi. Maraming gulay, idol.